Oh, kamusta ang lakad niyo?
Sana ako na lang kinuha nila. Hindi si Mindy. Nakakaawaan ako. Paano kung nainitan na siya doon? Paano kung nagugutom na siya? Anong ginagawa nila pag hinahanap ako ni Mindy? Alam mo kung ano mas masakit pa isipin? Kilala natin yung mga kumuha sa kanya. Wala silang konsensya baka kung anong gawin nila sa anak ko.
Hindi tayo titigil sa paghahanap, mahal. Gagawin natin lahat para mabawi si Mindy.
Betsy, ibalik mo sa amin si Mindy.
Ganyan ba makipag-usap ang taong may kailangan?
Pag sinaktan mo yun, sinasabi ko sa'yo!
Huwag kang mag-alala, Gina. Wala kaming ginagawa sa anak mo. Wala pa.
Kapag sinaktan niyo si Mindy, ako mismo ang papatay sa inyo, hayop kayo!
Ang dami mong satsat. Eh wala kang natulong para protektahan yung anak mo. Sa kama ka lang magaling, Gerald. Pero wala kang kwentang ama.
Kung ano ba kasi gusto nyo? Handa kaming magbayad. Huwag mo lang sasaktan anak mo. Ibalik mo sa akin si Mindy.
50 million pesos katulad ng inoffer mo dati, Robert. Basta ibigay mo lang agad ng pera.
Hindi basta-basta pwede mag-produce ng ganyang kalaking pera.
Sos, para sa apo mo, makakagawa ka ng paraan. Kaya sige na, humanap ka na ng pambayad. Pero hindi na naman pera ang kailangan namin.
Isoli niyo sa akin si JR. Kaliwaan tayo. Anak ko kapalit ng anak mo.
Betsy, hindi tama to. Hindi ko kayang pumili sa kapatid ko at sa anak ko. Parehas silang importante sa akin kaya hindi ko kayang gawin yung sinasabi mo.
Wala akong pakialam kung naiipit ka, Gina. Ito lang ang paraan para makita mo ulit si Mindy. Kaya kung ako sa'yo, kukumbinsihin ko na si Robert para isoli sa akin ang anak ko. Kung hindi, parehas tayo mawawala ng anak.
Sinabi ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo yung 50 million. Gagawan ko ng paraan. Huwag ka nang umasa na makukuha mo si JR. At hindi ko siya ibibigay sa isang kriminal.
Grabe ka naman, Robert.
Baliwala lang ba sa'yo yung apo mo? Hindi ka ba concerned sa safety niya? Okay lang sa'yo kung hindi na kayo magkita ulit?
Hindi ko gagamitin ang sarili kong anak para ipagpalit kay Mindy. Gagawan ko ng paraan para maibalik si Mindy sa akin.
Huwag kang magsalita ng tapos, Robert. Bibigyan kita hanggang bukas para magdesisyon.
Betsy!